Yun, mga kadol, may nadinig po tayo ng umiyak ng bata. Ayan, ayan, yun, mga kadol. Oh. Doon. Nasa punong kawayan, mga kadol. Maitim. At parang umuusok. Yun. At sobrang, sobrang ano, sobrang yung mata niya parang nag-aapoy. Oh my God. Yun, mga kadol, oh. Yun. Maitim. Marami sila, mga kadol, parang ang dami nila.
So yan po, mga kadol, mapagpalang umaga po sa inyong lahat. Yun, nandito po tayo sa ilalim ng gubat, mga kadol, no? Ilalim ng punong kawayan, mga kadol. Is nandito naman tayo po ay is dito po, mga kadol, dito na area, mga kadol, is mayroon pong residente dito na mayroon silang nakikita na kakaiba po, no, na mayroon daw lumulutang at mayroon daw kakaibang mga elemento dito, no. So sabi po nila sa amin, sa akin is may tiyanak daw or mayroon daw silang nakikita ding kakaibang mga sasakyan, no, sama po sa UFO, mga kadol. At tiyanak din at may mga lumulutang na parang multo, mga kadol. So subukan po natin dito po sila, dito po nakikita nila, mga kadol. Kasi po dito mayroon pong mga residente dito na nagpuputol ng punong kawayan, kaya hindi natapos dahil po mayroon silang nakikita na elemento at kakaibang mga elemento na mayroon din boses ng bata, no. So subukan po natin mag-isa at i-explore po natin to, mga kadol, kung totoo, no. So ganito po, mga kadol, sabi po sa residente dito is unang-una po, mayroon po daw silang nakikitang parang robot. Kaya yun, punta natin agad dito. So solo muna ako dito, mga kadol, kasi po yung mga kasama po natin, lalo na po si Bro Dokyo is may trabaho, no, lalo po si Libby may trabaho din. So ganito, explore po natin to, no. So sana po ay abangan po itong video na ito, mga kadol, no. So maraming maraming salamat pala, no, sa lahat ng nagsuporta kay MANGKITING Adventure TV. Panibagong exploration po ito, mga kadol. Pero to be continue pa rin, no. Hanapin pa rin natin yung ibang kasama na hindi pa nakikita sa kaibigan natin Dory, no, at sa Karako. So Dito muna tayo. Pasensya kayo mga kadol dahil sobrang ingay ng ilog dito. Kasi maulan kagabi, sobrang lakas po ang ulan. Kaya hindi kami naka-explore kagabi, no? Kasi sobrang dulas. Lalo na po ng ano, nandito tayo sa bundok. So dito na tayo, pagbigyan po natin yung residente dito kung mayroon man tayo makikita dito. Kasi po siguro totoo po yung sinasabi nila na mayroon silang nakikita dito mga kadol. Kaya hindi natapos na yung pagputol sa punong kawayan dahil may kakaiba po talaga, no? So bago po ang lahat, bago po natin simulan yung video, shout muna kay Ma'am Yalim Toribia, Ping Pastor, Ma'am Rajula Abong, Jing Seriaco, Vivian Baula, Kubiasi Jane, Ma'am Yolanda, si Ma'am User, shout out kay Daphne Agriam, Mark Marbillas, John Simil. So sa lahat pong mga bagong subscriber po natin dyan, maraming salamat, no, sa pagsuporta po kay MANGKITING Adventure TV, no, maraming maraming salamat po. At sa pag-like, no, sa lahat pong nag-comment, maraming maraming salamat. Sa mga silent viewer po natin, thank you po sa lahat. No skip ads pa rin mga kadol, tulong na po kay MANGKITING Adventure TV, no. Huwag niyong isipin na kami po yung kasi maliit naman po yung views natin, no. Hindi naman tayo mayaman, no. Kumbaga is ano lang po ito is paglibangan lang po mga kadol. Kumbaga ano ba, hindi po ito yung permanente yung trabaho po natin. May trabaho po na tayo. Kaya ngayon mga kadol, ngayon lang po tayo na may time. Kasi natapos ko agad yung trabaho ko. Kaya dito nag-explore po ako mga kadol. So siguro mamaya babalik na po tayo sa bundok. Maghanap po tayo ng pwedeng pagkitaan doon, no. So <clears throat> maraming maraming salamat po sa lahat, no. So tara mga kadol, samahan niyo ako dito. So nandito tayo sa ilog, malapit sa ilog mga kadol yan. At ito po yung punong-punong kawayan na mayroong nagpuputol pero hindi lang natapos dahil may kakaiba po sila ng naramdaman kasi ano, araw po sila nag ano eh, nagpuputol, hindi pwede kapag gabi, no. Yun, no, makikita natin, pakita po natin sa inyo, no, yung pagputol ng punong kawayan. Sobrang dulas pa rin. Ang ganito. Ano? Diyan may pinuputol din nila.
Yung paligid mga kadol. Pero sa totoo lang po mga kadol, dito pa lang mayroon na akong napansin na kakaiba pero hindi ko pa nakikita. Parang may tao. May tao dito mga kadol. Yan o, marami pong punong kawayan dito. Dito daw mga kadol, mayroon ng batang umiiyak dito. Ewan ko ba kung totoo ba yung sinasabi na, pero try po natin baka magpakita ba. Kasi po yung nasagupa po namin yung dating upload po namin is mayroon pong tiyanak at saka yung mag-ina ba nagpakita sa camera. Kaya so siguro totoo po yung sinasabi po sa residente dito na mayroon po talaga, no. Pero hindi tayo pa rin magkumpiyansa mga kadol. Parang may kakaiba ko naramdaman dito mga kaidol. Kailangan natin ano, kabiglang mag-atake sa atin ba. Hindi tayo mayroon maka. Yun mga kaidol, may nadinig po tayo ng umiyak ng bata.
Ayan, ayan, ayan. Ayun mga kadol. Oh. Nasa punong kawayan mga kadol. Maitim. At parang umuusok. Yun. At sobrang yung mata niya parang nag-aapoy. Oh my God. Lah, nasaan na yun? Biglang nawala. Biglang nawala mga kadol. Yung boses at yung napakitang tiyanak. Baka dito sa paligid. Ito yung likuran na natin mga kadol. Diyan no. So, bigla siyang nawala mga kadol habang kinukuha ko yung holy water. Kaya hindi ko tinuloy kasi biglang nawala. Huwag tayong magpatakot mga kadol. Kasi kapag magpadala tayong takot dito mga kadol. Dito. Pero wala naman ah. Yan, tumitindig yung balahibo natin. Oh. Kaya dala naman natin yung palagi yung holy water natin. Yung may hiwagang tubig. Kaso lang may wala pa tayong ano, water gun. Dito tayo dadaan mga kadol. Parang may napansin ako dito.
Mga kadol, parang sa tingin ko parang ang daming mga elemento dito. Dito po sa ilalim ng punong kawayan. Kaya pala hindi na natapos pagputol ng punong kawayan dito mga kadol. Kasi dito ay pinuputol po ito mga kadol. Kaya siguro kaya binibenta po sa may-ari nito dahil may kakaiba po talaga dito mga elemento mga kadol. <clears throat> So biglang nanahimik po yung tiyanak, no? Parang mayroon talaga mga kadol. Parang kakaiba yung naramdaman ko dito. Ang dami. Parang ang dami mga kadol. Sa tingin ko is parang maitim siya mga kadol. Maitim. Sa tingin ko lang kasi may nakikita akong usok na maitim. Yung kagaya sa tiyanak kanina mga kadol. Pero hindi tayo magkumpiyansa. So nandito na po yung mahiwagang tubig sa akin. No? Tayo magkumpiyansa mga kadol. Nandito lang sa paligid. Hindi pa nagpapakita. Parang nag ano sa atin. Parang tumitingin lang sa atin mga kadol. Dito tayo. Kailangan tayo mag-ingat. Grabe. Tingnan niyo mabuti mga kadol. Yung sa paligid. Wala naman. So medyo nakabahan ako mga kadol, no? Kasi may kakaiba talaga dito mga kadol. Hindi ko pa lang nakikita. So yung tiyanak kanina, yung biglang napakita sa punong kawayan is bigla na po siya naglaho habang kinukuha ko yung mahiwagang tubig sa bag ko. Ngayon, parang kakaiba. Parang may kunti tayong boses na dinig. Parang nandito sa likuran ko mga kaidol.
Oh my God. Basta-basta to. Parang may bumubulong. Parang ang dami nila. Kailangan natin makita sa camera mga kadol. Ito po yung likuran natin. Yun o, madinig niyo mga kadol. Parang may bumubulong ba? Yun mga kadol oh. Yun. Maitim. Marami sila mga kadol. Parang ang dami nila. Takbo. Oh my God.